Ihanda ang iyong sarili para sa isang makapangyarihang pagbabago sa iyong buhay. Ang panalangin sa umaga na ito ay isang malalim na tawag upang i-renew ang iyong pananampalataya, palakasin ang iyong pag-asa, at kumonekta sa hindi matitinag na pag-ibig ni Jesus. Sa pagtitig sa Kanya, matatagpuan mo ang lakas upang harapin ang anumang hamon at ang karunungan upang malaman ang Kanyang layunin. Huwag hayaang ang mga laban sa araw-araw ay hadlangan ang iyong liwanag; yakapin ang panalangin na ito at hayaang ang banal na biyaya ay bumaha sa iyong pagkatao. Sumama sa amin sa paglalakbay na ito ng pananampalataya at hayaang ang presensya ng Diyos ay radikal na baguhin ang iyong buhay. Simulan natin sa isang tanong: napansin mo ba na kapag ang unang isip sa umaga ay nakatuon kay Kristo, ang araw ay nagiging ganap na iba? Kapag ang unang tanaw ay nakatuon kay Jesus, parang lahat ay umaayon, na parang ang isip at puso ay nagiging tahimik at handang harapin ang anumang sitwasyon. Kamangha-mangha kung paano ang isang maliit na pagbabago sa focus ay maaaring magbago ng buong araw natin. Napansin mo ba na ang mga unang minuto ng umaga ay humuhubog hindi lamang sa ating kalagayan kundi pati na rin sa direksyon ng araw? Marahil ang unang reaksyon sa paggising ay ang pagkuha ng cellphone, tingnan ang mga mensahe, o isipin ang mga gawain sa trabaho. Pero paano kung, sa halip na lahat ng iyon, ang unang isip ay nakatuon kay Jesus? Kung ang puso, pagkagising sa umaga, ay humahanap agad ng kanyang presensya. Isipin mo kung paano ito magbabago sa paraan ng pagtingin natin sa bawat hamon. Ang araw ay hindi malaya sa mga problema at alam natin ito. Ako mismo ay nagkaroon na ng mga umaga kung saan, bago pa man ako bumangon mula sa kama, ang isip ko ay napupuno na ng mga alalahanin, mga bayarin, trabaho, mga bagay na hindi natin alam kung mangyayari. Ilang beses ko na itong naranasan. At sa tuwing sinimulan ko ang araw na may mga alalahanin, naramdaman kong nag-aalala at pagod na ako, na parang natalo na ako bago pa man makipaglaban. Pero napansin ko na sa mga araw na nagising akong nakatuon kay Jesus, ibinibigay ang lahat sa Kanya sa umaga, lahat ay nagbago. Para bang may isang hindi nakikitang lakas na kasama ko, nagdadala ng kapayapaan, katahimikan at direksyon. Ano ang nagpapalakas sa pagtitig kay Jesus sa simula ng araw? Marahil ito ay dahil pinapaalala nito sa atin na hindi tayo nag-iisa, na mayroong isang higit sa lahat ng ating mga limitasyon at nakakaalam ng bawat detalye ng ating landas. Isipin mong mabuti, kung ang mailikha ng uniberso ay nag-aalaga sa lahat sa ating paligid, hindi ba't alagaan din niya ang ating puso at mga pangangailangan?
Ngayon, magmuni-muni tayo, ilang beses ang mga distraksyon ay nangingibabaw sa mga unang sandali ng araw. Napansin mo ba kung gaano kadali ang gumising, kunin ang cellphone, at bago mo pa namamalayan, nahuhulog ka na sa mga abiso, email, o social media? Bakit kaya naging napaka-automatic nito? Parang ang mga distraksyon ay dumadating ng napakabigat, madalas bago pa man maihanda ang ating isip para sa araw. At alam mo ba kung ano ang mas interesante? Marami sa mga distraksyong ito ay nakatago bilang kagyat. Parang lahat ay nangangailangan ng ating atensyon kaagad, na bawat mensahe ay isang prioridad. Pero totoo ba talaga ito? O baka ang mga distraksyong ito ay nananakaw ng pinakamahalaga, ang ating kapayapaan at koneksyon sa Diyos? Madalas akong nahuhuli na pinapayagan ang mga alalahanin o obligasyon na sakupin ang aking unang isip at may presyo ito. Kaya't tanungin kita, paano magiging iyong araw kung sa halip na tumakbo sa mga distraksyong ito, ang unang hakbang ay tahimik ang puso, ilagak ang mga alalahanin sa mga kamay ng Diyos, at hanapin si Jesus sa paggising? Subukan mong isipin kung paano ito maaaring baguhin ang paraan ng pagharap natin sa bawat sitwasyon. Ang katotohanan ay, kapag sinimulan natin ang araw na may ganitong focus, ang mga distraksyon ay nawawalan ng bigat at mas madali na nating harapin ang talagang mahalaga. Mag-isip ng kaunti, ilang beses ang mga distraksyon ay nalihis tayo mula sa mga bagay na talagang may kahulugan. Marahil ito ay mga mensahe, mga balita, o kahit ang walang katapusang listahan ng mga bagay na dapat gawin. Pero paano kung, sa halip nito, ang focus ay kay Jesus, sa kapayapaan at direksyon na kanyang ang inaalo? Ngayon, tuklasin natin ang isang makapangyarihang konsepto. Ang pagtitig kay Jesus ay hindi lamang isang akto ng pananampalataya, kundi isang patuloy na pinagmumulan ng pagbabago sa ating mga buhay. Napansin mo na ba kung paano ang kanyang presensya ay maaaring ganap na magbago ng ating pananaw? Sa pagpapanatili ng ating tingin kay Kristo, hindi lamang tayo nakakahanap ng kapayapaan, kundi pati na rin ang bagong layunin para sa bawat araw na nagsisimula. Nakakatuwang isipin kung paano ang mga sitwasyon ay maaaring mukhang mas maliit kapag tayo ay nakahanay sa kalooban ng Diyos. Isipin mong humarap sa isang hamon, maging ito man ay sa trabaho o sa mga personal na relasyon. Paano mo haharapin ang sitwasyong ito kung alam mong, sa pagtingin kay Jesus, mayroon tayong access sa kanyang karunungan at lakas? May mga pagkakataon na ang pagkabalisa ay maaaring maging labis, ngunit kapag tayo ay bumaling sa Kanya, nagsisimula ang pagbabago.
Ang isang araw na puno ng mga alalahanin ay nagiging isang pagkakataon upang makita ang pagkilos ng Diyos. Naranasan mo na bang tingnan ang iyong buhay at maramdaman na may kailangang magbago? Naranasan ko na ito. Ang pakiramdam na ang isang bagong simula ay nasa aking abot kamay, at ito ay naging realidad lamang nang nagpasya akong tumutok kay Jesus. Ang pagtingin sa Kanya ay hindi lamang isang aliw, kundi isang paanyaya sa pagbabago. Bawat umaga, sa pagtutok sa Kanya, nagaganap ang pagbabago. Ang mga bagay na dati ay tila imposibleng mangyari ay nagsisimulang umusbong bilang bagong pag-asa. Narito ang isang tanong para sa iyo. Paano magiging buhay mo kung sa halip na makaramdam na nakakulong sa mga hirap, naramdaman mong ikaw ay itinutulak ng mga pangako ng Diyos? Ang pagtingin kay Jesus ay nagdadala ng pagbabago sa pananaw, kung saan ang imposible ay nagiging posible at ang mga pagdududa ay napapalitan ng pananampalataya. Hindi ito simpleng teorya, kundi isang realidad na nararanasan ng mga handang magtiwala. At kung ang pagbabagong ito ay nasa isang sulyap lamang? Pag-usapan natin ang isang pangunahing aspeto na konektado sa pagtingin kay Jesus, ang panalangin. Napag-isip mo na bang kung paano ang panalangin ay maaaring maging isang direktang daluyan ng koneksyon sa Diyos? Sa pagsisimula ng araw sa panalangin, ang isipan at puso ay nakahanay sa mga layunin ng Diyos. Anong kapangyarihan ang mayroon sa simpleng pagbubukas ng puso at pakikipag-usap sa may lalang sa umaga? Ang panalangin ay higit pa sa paghingi ng mga bagay, ito ay isang pag-uusap, isang pribadong dialogo. Paano mo nararamdaman na maaari kang lumapit sa Panginoon na mailahat ng iyong nasa puso? Maaaring ito ay tungkol sa iyong mga pag-aalala, mga pangarap, o kahit ang iyong mga pagkukulang. Ang katotohanan ay, kapag nakipag-usap ka sa Diyos, isang bagong espasyo ang nabubuksan. Ang isang araw na maaaring maging karaniwan ay nagiging isang paglalakbay kasama ang Ama, kung saan bawat sandali ay puno ng kanyang gabay. Napansin mo na ba kung paano sa mga sandali ng pasakit, ang panalangin ay nagdadala ng halos instant na ginhawa? Parang ang bigat ay nagiging magaan. Naranasan ko na ito. Kapag ang lahat ay tila bumabagsak, isang simpleng sandali ng panalangin ang nagdala ng kapayapaang hindi ko maipaliwanag. Ang pagbigay ng mga alalahanin kay Jesus ay nagbabago sa lahat. Ang panalangin ay hindi isang ritual, ito ay isang kilos ng pananampalataya na nagbabago sa ating paligid. Ngayon, isipin mo kung gaano karaming beses ang araw ay maaaring maapektuhan ng walang katapusang listahan ng mga gawain. At kung sa halip na magmadali patungo sa trabaho o mga obligasyon, ang focus ay ilaan ang ilang minuto sa panalangin. Isipin mo kung paano ito hindi lamang makapagbabago sa iyong araw, kundi pati na rin sa mga tao sa iyong paligid. Ang panalangin ay isang makapangyarihang patotoo ng pag-ibig at kapayapaang tanging si Jesus lamang ang makapagbigay. Paano mo ito maisasama sa iyong umagang routine?
Ngayon, pag-isipan natin ang praktikal na aksyon na nagmumula sa pagtingin kay Jesus. Ano ang talagang ibig sabihin nito sa ating pang-araw-araw na buhay? Paano natin maipamumuhay ang pagbabagong ito araw-araw, hindi lamang sa mga unang oras ng umaga? Isang mahalagang tanong ito. Minsan, tumitingin tayo kay Jesus at nakakaranas ng inspirasyon, ngunit paano natin dadalhin ang inspirasyong ito sa labas ng ating oras ng panalangin? Isang pangunahing aspeto ay ang pag-unawa na sa pagtutok kay Jesus, hindi lamang tayo naghahanap ng aliw, kundi pati na rin ang direksyon para sa ating mga aksyon. Bawat araw ay nagdadala ng mga pagkakataon upang ipakita ang kanyang pag-ibig at liwanag. Naisip mo na bang sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga aral ni Kristo, ikaw ay nagiging instrumento ng kanyang kapayapaan sa mundo? Maaaring ito ay kasing simple ng isang kilos ng kabaitan, isang salita ng pampatibay, o isang pag-ugali ng pagtitiis. Narito ang isang mahalagang tanong, paano ang maliliit na aksyon sa araw-araw ay maaaring maging malalaking patotoo ng pananampalataya? Naalala ko ang isang umaga na nagpasya akong maging sinadyang tungkol dito. Sa pagtingin kay Jesus, naramdaman ko ang pagnanais na maging mas mabait at mapagpasensya sa mga tao sa aking paligid. At nahulaan mo, hindi lamang ito nagbago sa aking pananaw, kundi nakaapekto rin sa mga taong aking nakatagpo. Nakakabighani kung paano ang isang kilos ng pag-ibig ay maaaring lumikha ng alon ng pagbabago, hindi lamang sa ating buhay, kundi pati na rin sa buhay ng iba. Isipin kung paano ang lahat tayo ay nagbigay ng sinadyang pagsisikap na tumingin kay Jesus at hayaan ang pananaw na ito na hubugin ang ating mga interaksyon araw-araw. Ito ay humahantong sa isang mahalagang pagninilay. Ano ang susunod na aksyon na maaari mong gawin sa araw na ito na magpapakita ng pag-ibig ni Kristo? Ang pagtingin kay Jesus ay hindi lamang isang sandali ng inspirasyon, ito ay isang paanyaya sa aksyon upang ipamuhay ang pagbabagong inaalok niya sa atin. Pag-usapan natin ngayon ang pagtitiwala sa mga pangako ni Jesus. Naisip mo na ba ang kapangyarihan ng kaalaman na kapag tumingin tayo sa Kanya, nakatutok tayo sa isang matibay na pundasyon? Ang mga pangako ni Jesus ay hindi lamang mga salita, sila ay mga katotohanan na maaaring baguhin ang ating pagharap sa mga hamon ng buhay. Ano ang nararamdaman mo sa kaalaman na maaari kang sumandal sa mga pangako na ito sa mga sandali ng kawalang katiyakan? Isang tanong na dapat pag-isipan, ano ang mga pangako ni Jesus na malapit sa iyong puso? Para sa akin, isa sa pinakamakapangyarihan ay ang katiyakan na hindi tayo kailanman nag-iisa. Naaalala ko ang mga sandali na tila pinalilibutan ako ng kalungkutan o pagdududa, at iyon ang oras na naaalala ko ang pangako na siya ay kasama ko araw-araw.
Ang katiyakan na ito ay nagdadala ng hindi maipaliwanag na ginhawa. Paano natin maiaangkop ang pagtitiwala na ito sa ating pang-araw-araw na buhay? Isipin mong simulan ang araw na may katiyakan na anuman ang mangyari, nariyan si Jesus sa iyong tabi. Binabago nito ang lahat. Ang bawat hakbang ay nagiging isang pagkakataon upang maranasan ang kanyang presensya. Kapag humarap ka sa isang hamon, isipin, paano makapagbibigay sa akin ng lakas ang pangako na ito ngayon? Ang pananaw na ito ay maaaring magbago sa paraan ng ating pagharap sa bawat balakid na ginagawang pananampalataya ang takot. Narito ang isang paanyaya, sa buong araw, ano kaya ang pagsisikapan mong hanapin ang mga pangako ni Jesus? Maaaring sa pamamagitan ng pagbabasa ng salita o mga sandali ng pagmumuni-muni. Ang mga pangako na ito ay hindi lamang para sa mga magagandang sandali, kundi lalo na sa mga panahon ng kahirapan. Ang isang araw na tila karaniwan ay nagiging pagkakataon upang makita ang pagkilos ng Diyos. Paano mo maaalala ang mga pangako na ito sa bawat desisyon at sitwasyon na iyong haharapin? Ito ay hindi lamang isang teorya, ito ay isang praktis na naglalapit sa atin kay Kristo. Ngayon, sumisid tayo sa kahalagahan ng komunidad sa ating paglalakbay ng pananampalataya. Naisip mo na ba kung paano ang suporta ng isa't isa ay maaaring maging isang makapangyarihang puwersa? Ang pagtingin kay Jesus ay isang personal na aksyon, ngunit ang pamumuhay ng karanasang ito ay nagiging mas makabuluhan kapag ibinabahagi natin ito sa iba. Ano ang estado ng iyong koneksyon sa komunidad ng pananampalataya sa paligid mo? Isang malaking hamon na ating kinakaharap ay ang pagkakaroon ng tendensyang mapag-isa. Naranasan mo na bang, kahit na nasa gitna ng ibang tao, ay mayroong espiritual na kalungkutan? Naranasan ko na ito at nakakabighani kung paano, sa pagbubukas ko sa komunidad, natagpuan ko ang pampatibay at lakas na hindi ko alam na kailangan ko. Ang mga karanasan at patotoo ng iba ay maaaring magbigay inspirasyon sa atin upang magpatuloy kahit na nagiging mahirap ang paglalakbay. Narito ang isang tanong na dapat pag-isipan: sino ang mga tao na nakaimpluwensya sa iyong espiritual na buhay? Maaaring ito ay isang kaibigan, isang guro, o kahit sino sa simbahan. Ang ganda ng komunidad ay nagdadala ito ng pagkakaiba-iba at kayamanan ng mga pananaw. Ano ang nangyayari kapag nagsasama-sama tayo upang sumamba, manalangin at magbahagi? Lumilikha tayo ng isang kapaligiran kung saan ang bawat isa ay maaaring makaramdam ng pinalakas at minamahal. Isaalang-alang natin ito, at kung sa halip na itago ang ating mga laban, magpasya tayong ibahagi. Hindi lamang nito pinagaan ang pasanin, kundi nag-ugnay din tayo ng mas malalim sa isa't isa. Paano ka makakapag-ambag ng mas aktibo sa iyong komunidad ng pananampalataya? Maaaring ito ay sa pamamagitan ng isang grupo ng panalangin, mga serbisyo ng boluntaryo, o kahit isang simpleng kape kasama ang isang tao na nangangailangan ng pampatibay.
Ang pagtingin kay Jesus ay nagiging mas makulay kapag ginagawa natin ito ng sama-sama. At ikaw, naisip mo na kung paano makakaapekto ang iyong buhay sa mga tao sa iyong paligid. Ang pagkakaisa sa pananampalataya ay hindi lamang suporta, ito ay isang buhay na patotoo ng pag-ibig ni Kristo. Kapag tayo ay tumitingin kay Jesus ng magkasama, ang lakas ng komunidad ay nagiging isang makapangyarihang kasangkapan sa pagbabago ng ating mga buhay at ng mga buhay ng mga tao sa paligid natin. Ngayon, tuklasin natin ang isang pangunahing tema, ang practice ng pasasalamat. Naisip mo na ba kung paano ang pasasalamat ay maaaring maging isang makapangyarihang susi sa pagbabago? Maraming beses, ang buhay ay maaaring tila puno ng mga hamon at paghihirap, ngunit kapag nakatuon tayo sa mga biyaya, ang ating pananaw ay nagbabago ng radikal. Paano mo pinapanday ang pasasalamat sa iyong pang-araw-araw na buhay? Kapag tiningnan ko ang aking sariling buhay, napapansin ko na kahit sa mga pinakamahirap na araw, palaging mayroong bagay na dapat ipagpasalamat. Maaaring ito ay isang maliit na detalye, tulad ng ngiti ng isang estranghero o ang kagandahan ng isang paglubog ng araw. Ang mga maliliit na bagay na ito, kapag napansin, ay maaaring maging malalaking pinagkukunan ng ligaya. Nasubukan mo na bang gumawa ng listahan ng mga bagay na dapat ipagpasalamat? Maaaring ito ay isang nakapagpapabago na ehersisyo. Sa pagsusulat, napapansin natin na maraming mga biyaya, kahit nasa gitna ng mga laban. Narito ang isang pagmumuni-muni, paano kung sa halip na mag-pokus sa mga paghihirap, maglaan tayo ng isang pang-araw-araw na sandali upang magpasalamat sa Diyos? Ang pasasalamat ay hindi lamang isang damdamin, ito ay isang saloobin na nagbabago sa paraan ng ating pagtingin sa buhay. Ano ang nangyayari kapag sinimulan nating tingnan ang mga pagsubok bilang mga pagkakataon para lumago? Ang pagbabagong ito sa pananaw ay hindi lamang nagdadala sa atin ng kapayapaan, kundi pinatitibay din ang ating pananampalataya. Nasubukan mo na ba ito? Pag-usapan natin ang practice. Ano kaya kung simulan mo ang araw sa pagpapahayag ng pasasalamat? Sa paggising, bago tingnan ang cellphone o isipin ang mga gawain ng araw, ilaan ang ilang sandali sa pagpapahalaga. Ano ang maaari mong isama sa listahan na ito? Ang mga relasyon, ang kalusugan, kahit na ang mga aral na itinuturo ng mga hamon. Nagbabago ito sa puso at naghahanda sa atin upang harapin ang kahit anong sitwasyon. Tumingin kay Jesus at paunlarin ang pasasalamat ay mga hakbang na nagtutulungan. Ang pasasalamat ay naglalapit sa atin sa Kanya, at ang koneksyong ito ay mahalaga. Napansin mo ba kung paano, sa mga sandali ng pasasalamat, ang pananampalataya ay nagiging mas matatag? Sa pag-express ng pasasalamat, hindi tayo nagiging mga pasibong tagamasid sa buhay, kundi mga aktibong kalahok sa gawain ng Diyos na nagaganap sa atin. Ano pa ang maaari mong gawin ngayon upang isama ang gawin na ito at makita ang iyong buhay na nagbabago? Narito na tayo sa isang pangunahing punto, ang panalangin.
Naisip mo na ba ang kapangyarihan ng panalangin na baguhin hindi lamang ang mga sitwasyon sa ating paligid kundi pati na rin ang ating kalooban? Ang pagtingin kay Jesus at ang panalangin ay hindi lamang mga kilos ng pananampalataya, kundi isang paanyaya sa isang malalim na pag-uusap sa may lalang. Paano ka nakikipag-usap sa Diyos sa mga nakaraang araw? Kapag tinitingnan ko ang aking paglalakbay sa pananampalataya, napagtanto ko na ang panalangin ay naging isang pangunahing pundasyon. Dito natin natatagpuan ang lakas, aliw at direksyon. Naramdaman mo na bang naliligaw o hindi alam kung aling daan ang tatahakin? Ang panalangin ay espasyo kung saan maaari nating buksan ang ating puso at humingi ng karunungan mula sa Diyos. Ano ang nararamdaman mo sa pagkakaalam na maaari mong kausapin ang Panginoon anumang oras, kahit saan? Narito ang isang pagninilay, paano kung ang iyong susunod na panalangin ay higit pa sa isang kahilingan? Ano ang mangyayari kung, sa halip na tumuon lamang sa mga paghihirap, magsimula kang magpasalamat sa mga biyaya, kahit na ang mga maliliit? Ang panalangin ay maaaring maging isang dialogo, isang pag-uusap kung saan naririnig din natin ang tinig ng Diyos. Paano kung maglaan ka ng oras para tahimik na maghintay, umaasang siya ay makikipag-usap sa iyong puso? Pag-isipan natin ito ng magkasama, paano naging regular na gawi ang panalangin sa iyong buhay? Madalas, ang rutina ay maaaring magdulot na ang panalangin ay maging mekanikal, ngunit ito ay dapat maging isang espesyal na sandali ng pagkikita. Naranasan mo na bang lumikha ng isang tiyak na espasyo para manalangin? Maaaring ito ay isang sulok ng bahay, isang lugar sa labas, kung saan makakakonekta ka sa Diyos ng walang mga abala. At tandaan, walang tama o maling paraan sa panalangin. Ito ay isang ligtas na espasyo para ipahayag ang iyong mga pagdududa, kagalakan at mga pagnanasa. Ano ang nais mong ibahagi sa Diyos ngayon? Paano maaaring maging makapangyarihan ang sandaling ito para sa iyo? Ang pagsasanay ng panalangin ay nag-aanyaya sa atin na tumingin kay Jesus sa isang mas malapit na paraan, at ang koneksyong ito ay maaaring radikal na baguhin ang ating pananaw tungkol sa ating sarili at sa mundo sa ating paligid. Handa ka bang payagan ang pagbabago na ito sa pamamagitan ng panalangin? Ngayon, pag-isipan natin ang kahalagahan ng pagtingin sa hinaharap na may pag-asa. Naisip mo na ba kung paano ang pag-asa ay maaaring maging ilaw sa gitna ng mga bagyo ng buhay? Kapag tumingin tayo kay Jesus, naaalala natin na ang hinaharap ay hindi lamang hindi tiyak, ito ay puno ng mga pangako. Ano ang inaasahan mo para sa mga susunod na araw, buwan o taon? Sa aking sariling paglalakbay, natuklasan ko na ang pag-asa ay hindi lamang isang malabong pagnanais, kundi isang matibay na pagtitiwala sa katapatan ng Diyos. Madalas, ang mga sitwasyon ay maaaring magmukhang madilim at ang pagkabalisa ay maaaring umangkop sa atin.
Naramdaman mo na bang ganito? Sa mga oras na iyon, kailangan nating tandaan na kahit hindi natin nakikita ang daan, nagtatrabaho na ang Diyos. Ano ang nararamdaman mo sa kaalaman na hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito? Narito ang isang tanong, ano ang mga larangan sa iyong buhay kung saan parang nabawasan ang pag-asa? Maaaring ito ay sa mga relasyon, karera, o kahit sa kalusugan. Kapag tiningnan natin ang mga larangang ito, mahalagang tandaan na hindi lamang tayo inaalok ni Jesus ng pag-asa, siya ang mismong pag-asa. At paano ito nagbabago sa ating pananaw sa mga paghihirap? Sa halip na tingnan ang isang hadlang, maaari tayong makakita ng isang pagkakataon para sa paglago. Pag-usapan natin kung paano paunlarin ang pag-asa na ito araw-araw. Ano ang pakiramdam mong magsimula sa pag-visualize ng iyong mga layunin at pangarap sa harap ng Diyos? Ang pagsulat ng isang listahan ng kung ano ang iyong inaasahan at paghahatid nito sa Kanya sa panalangin ay maaaring isang makapangyarihang kilos. Paano ito maaaring baguhin ang iyong pananaw sa hinaharap? Kapag ibinibigay natin ang ating mga takot at kawalang katiyakan sa Diyos, nagbubukas tayo ng espasyo para Siya ay makagawa sa atin at sa pamamagitan natin. At huwag kalimutan, ang pag-asa ay nakakahawa rin. Kapag may tumingin sa iyo at nakita ang iyong pagtitiwala sa Diyos, maaari itong magbigay inspirasyon at hikbi sa iba na tumingin din sa hinaharap ng may pananampalataya. Ano ang maaaring mangyari kung ikaw ay maging isang tagapagsalita ng pag-asa sa iyong komunidad? Sa ating sama-samang pagtutok kay Jesus, nagiging ahente tayo ng pagbabago, nagdadala ng liwanag at pampatibay sa lahat ng nasa paligid natin. Handa ka bang yakapin ang pag-asa na ito at ibahagi sa iba? Kung ang video na ito ay nakatama sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang channel sa pamamagitan ng pag-subscribe upang makapaghatid tayo ng higit pang salita ng Diyos sa ibang tao. Salamat sa pag-abot dito at hanggang sa susunod na video.